Magtutungo si Volodymyr Zelensky sa United States of America nitong darating na September at mag-a-address siya sa United Nations General Assembly. Makikipagkita rin siya kay Joe Biden. Hindi lang kay Joe Biden, maging kay Donald Trump at Kamala Harris. Ito ay upang kanyang ipresenta ang kanyang victory plan laban sa giyera nito sa Russia. Paano kaya makukumbinsi ni Volodymyr Zelensky ang United Nations at si Joe Biden dahil nitong nagdaang araw lamang ay pinaulanan ng Russia halos kalahati ng Ukraine gamit ang drones at missiles? Ayon kay Zelensky, kanyang ipapaliwanag sa United Nations General Assembly ang kanyang victory plan sa apat na stage. Ayon kay Zelensky, ang unang stage ay ang successful na pagpasok ng Ukrainian force sa Kursk na kung saan maraming mga lugar dito ang hawak na ng Ukrainian forces. Katunayan, mahigit isang daang lugar na nga sa Russia ang hawak na ng Ukrainian forces. Hindi pa kasama riyan ang mga anim na raang mga prisoners na mga Russian. Ipapaliwanag daw ni Zelensky ang kanyang pinakapakay. Nais daw na maintindihan ito ng United Nations, ni Joe Biden maging ni Donald Trump na nais nila ng tigil putukan. At dahil sa pagpasok ng Ukrainian forces sa Kursk at hawak nila ang ibang mga lugar dito at ang mga prisoners, maaari daw nila itong ipagpalit para sa tigil putukan. At ang pangalawang stage, nais ni Volodymyr Zelensky na mag-set up ng security para sa buong lupain ng Ukraine. Hihimukin niya rito ang United Nations at ibang mga leaders, lalo na ang West, na tutulungan silang masecure ang kanilang lugar sa kahit anumang pang-atake ang gagawin ng ibang bansa, lalo na ng Russia. Alam din ni Volodymyr Zelensky na kung sakaling ang kanyang pangalawang stage sa victory plan ay pakinggan ng United Nations at ni Joe Biden, malaki rin kasi ang possibility na marinig din ito ng NATO. Kaya sa paraang ito ay maaaring masecure ang buong lupain ng Ukraine mula sa invasion ng ibang mga bansa. At ang pangatlong stage sa victory plan ni Volodymyr Zelensky ay pilitin ang Russia na tapusin ang gera nito diplomatically. Ang tanong, paano ngayon mapipuwersa ni Volodymyr Zelensky ang Russia? Gayong ang Russia ay wala ng interest sa anumang peace talks na nais ng Ukraine. Mismong Kremlin na ang nagsalita nito na parang hindi na sila interesado sa anumang peace talks. At katunayan, nitong nagdaang araw, sa halip na humupa ang gera ay mas lalo pa itong uminit dahil umatake na naman si Putin gamit ang daang-daang rockets at missiles kasama na ang drones sa mga highly populated area at halos kalahati ng Ukraine ay inatake na kasama na Ang capital city nito at ang sentro ng Ukraine. Kaya ang pangatlong stage na nais ipaliwanag ni Zelensky ay napaka-importante na kinakailangan ding importanteng maintindihan ng United Nations, ni Joe Biden, nila ni Donald Trump at iba pang mga bansa. Sa mga nagdaang pahayag ni Zelensky, nais niyang talunin ang Russia. Katunayan, humiling siya ng maraming mga armas sa ibang bansa. Sabi niya, give me weapons and we will finish Russia. Pero ngayon, ayon kay Zelensky, end the war diplomatically. Nag-iba ang ihip ng hangin ni Zelensky. Marami ang mga nagsasabi na baka ramdam ni Zelensky na talagang hindi nila kaya ang puwersa ng Russia. At ang ikaapat na stage sa victory plan ni Zelensky ay ang economic package. Ano ang ibig sabihin nito? Nakapaloob dito ang rebuilding or restoration ng lahat ng mga lugar na nasira sanhi ng giyera. Alam din ni Zelensky na ito ay mahirap gawin kung walang tulong na ibibigay ang United States of America. Kaya nais niya na ipaliwanag ito ng husto kay Joe Biden. Ang tanong, bakit naman nais niya ring paliwanagan si Donald Trump? Si Donald Trump kasi ay napakalaki ng possibility na muling mailuklok bilang Pangulo ng United States of America. Kaya hindi pa man nakakaupo bilang Pangulo si Donald Trump, ay alam na nito ang kanyang gagawin. Isang malaking katanungan ngayon na ang apat na stage sa victory plan ni Zelensky ay magtatagumpay kaya? Aminado si Zelensky na ang kanyang victory plan ay isang ambitious. Maaaring matawa raw dito ang ibang mga leaders. Lalo pang nagpahirap sa planong ito ang pag-reject ng Russia sa anumang peace talks na gagawin ang Ukraine. Nangangahulugan lang ito na nais ng Russia na maipagpatuloy ang gera nito laban sa Ukraine. Ayon sa ulat, lahat ng mga stage na nakapaloob sa victory plan ni Zelensky, isa rito ang malaki ang possibility. Ano ito? Ay yung peace talks. Dahil kung sa dahas dadaanin ni Zelensky na pahintuin ang Russia sa gera nito, ay imposible raw itong mangyari. At alam na alam ito ni Zelensky. Kaya siya nga mismo alam niya na ang kanyang plan of victory is ambitious. At inamin din ni Zelensky na ang isa sa mga possible talagang mangyari dito ay ang peace talks diplomatically. Dahil kung sa puwersa nga dadaanin, imposible. Sabihin nating nasakop ng Ukraine ang ibang mga lugar ng Russia. At ayon nga sa ulat, umabot na sa one thousand two hundred ninety-four kilometer square ang nasakop na ng Ukraine sa lupain ng Russia. Pero alam niyo ba na ang mga lugar na nasakop ng Ukraine ay tila walang epekto ito sa Russia? Bakit? Dahil sa kabuuang lupain ng Russia, ang one thousand two hundred ninety-four kilometer square ay nasa zero point zero zero seven percent lamang ng lupain ng Russia dahil ang buong lupain ng Russia ay nasa seventeen million kilometer square. Kaya kung iyong i-imaginin ang one thousand two hundred ninety-four compare sa seventeen million ay napakaliit na bahagi lamang nito. Pero ito ang diferensya sapagkat sa buong kalupaan ng Ukraine, hawak na ng Russia ang eighteen percent nito. Napakalaking bagay nito mga kaibigan. At ang eighteen percent sa kalupaan ng Ukraine na hawak na ng Russia ay nasa one hundred nine thousand kilometer square. Napakalayo nito sa one thousand two hundred ninety-four kilometer square. Kaya ayon sa ibang mga analyst na ang resulta sa mga numbers na ito ay hindi magandang tingnan at ang sitwasyon nito ay parang pumapabor sa Russia. So, ang ibig sabihin nito, ang pagkasakop ng Ukrainian forces sa mga lupain sa Kursk ay hindi nito mapapahinto ang buong Russia. Kinakailangan pa silang gumawa ng mas matindi pa rito upang maramdaman ni Putin ang epekto ng ginawa ng Ukraine. At hindi raw ito kayang gawin ng Ukraine alone. Kinakailangan nito ang tulong ng United States of America. Meron pa ngang mga bali-balita na kakailanganin nito ang tulong ng NATO. Kaya nito lang mga nagdaang araw ibinalita na si Volodymyr Zelensky ay humihiling sa United States of America ng mga long-range missile upang makapagsagawa raw sila ng mga malakihang pang pag-atake sa Russia at masakop ang marami pang mga lugar nito. Pero ang problema, nagbabala agad ang Russia sa posibleng galaw na gagawin ng United States of America dahil sa hiling ni Zelensky. Maging ang United States of America ay may pagkabahala sa hiling ni Zelensky. At ang problema, ayaw din ng United States of America na maging involved ang kanilang mga armas sa pag-atake, lalo na kung mayroong mga sibilyan na madadamay. Isa pa sa mga ikinababahala ng United States of America na kahit pa ibigay ng Amerika ang hiling ni Zelensky na mga long-range missile laban sa Russia, hindi pa rin daw nito maa-assure ang victory. Bakit? Dahil ang Russia ay nuclear weapon country, samantalang ang Ukraine ay hindi. Kaya ayon sa ibang mga analyst, kung sakaling ibigay ng United States of America ang mga long-range missile na hinihingi ni Zelensky at magkataon na mahirapan ng husto ang Russia, ang Russia ay mapipilitang gamitin nito ang kanilang mga nuclear weapon. Mas lalong gugulo ang sitwasyon at baka mauwi pa sa nuclear war ang buong mundo. Dahil kung sakaling gamitin na ito ng Russia, marami ng mga bansa ang sasakay rito. So ano ang ginawa ni Zelensky? Dahil tila ayaw ibigay ng United States of America ang kanyang hiling, mismong Ukraine na ang gumawa ng kanilang mga long-range missile. At ayon kay Zelensky, successful daw ang kanilang isinagawang unang test. Tinawag nila ang mga long-range missile na ito na Palianytsia. Hindi na nagbigay ng pahayag sa mga kumpletong detalye kung ano ang kakayanan ng long-range missile na ito. Pero ayon kay Zelensky, ang long-range missile na ito ay ang pinagsamang kakayanan ng drone at missiles. Ibig sabihin, matindi pala ang kanilang ginawang long-range missile. Maaari itong makapagwasak ng malaking lugar sa Russia. Pero hindi idinitalye ni Zelensky kung gaano kalaki ang range ng natulang long-range missile. Ayon sa balita, kung sakaling ito ay mai-deploy na ng Ukraine, maaaring makapagpataas ito ng moral ng Ukrainian forces at magbigay ng sakit ng ulo sa Russia. Ganun pa man, wala pa rin garantiya ng one hundred percent na pagkapanalo. Again, ang Russia is a nuclear country. Kaya ayon sa mga eksperto, ang pinakamagandang gawin at dapat pag-ibayuhin ay ang peace talks. Buong mundo ngayon ay nakatutok sa mga susunod na galaw ng Ukraine at ng Russia.